Ni akong kuko gud. Kani bitang kuan kanang maglaba ana ba dere. Mag pedicure pedicure, mag manicure ka pa na unsa na. Lain na bang tubig no kay burag kuan.
Ay buhata.
Kana bitang murag mag panit-panit
Ani sa ato ah. Anat ka sa kuan kanang may kanang asa na sa tubig to?
Nawasa.
Maynilad. <laughs>
<laughs> Dili oy, manang ambot lang pud siguro sa sabon. Lami nang tubig ani kay bugnaw, di ba? Maligo ka ba? Kalami bugnaw kaayo. <laughs>
Asa na na mo diretso na? Awan kung dakos di ay.
Nato sa kuan kanang invitation, na may invitation sa mo din. Na tay ruta na.
Daring kuan. Abinhag mo shortcut na ba kay
Padayon lang siguro gihapon na kay maumay na sa.
awahin na.
Pero ang trip daghan
Ang oras na otro.
Boss.
Ang oras man gud kay
Alas 8 sugod man.
gutmo na ba og tree planting.
kuan ay
<laughs>
init ta kadyo tree planting ron ay.
Bitaw unya unja kay muuwan man na inig mahapon.
Ay.
Asa ka dapit mag planting ano denggan kay juta kun la ano basi kani din. Ang bike dapat.
<laughs>
Ah.
Okay ra kadyo kay
Adyo na nani ka
Ah.
ari lang daplin.
landong-landong no.
Ah.
Gihawanan ng tatodaan. <laughs>
Daghan naman yung bayan ni din, no? Daghan mo pudso.
Oh, daghan na bay ani.
San Roque na pa di eskwela rin na expander ni din. Dapat latire.
Kanang San Roque man siguro?
Okay ka kita ko sa kanya man kasuot og t-shirt ngani. Kang laki. Kani sang asawa kay taga Antequera na.
Oh, ano naman San Roque man si Ja. Nga di man siguro na taga diri.
Okay kabantay. Kabantay magugat suot t-shirt ngani.
Kasi nag-transfer eh. Kisa may to transfer ay sila raman dito si Joy. Wala nga ni si Joy.
Ingan tato mo tumbong.
Kasi Mary Jane naman sa kuano.
Wo
Cagayan.
Gayan.
kuan na to business
Kay Joy.
Kani kay kinsa man ni ani kaminso
Business
business woman.
ni?
woman na.
Narag Bohol si Joy pod.
Kang may asa man ha kang minsan man
Mura magnaa.
Kana may bay na isa no?
siguro tong tapad adto.
Kanang naa may bay isa.
Kan puti.
Mm.
Baw kaysa na.
Gamay raman to sa una pod no.
Ila na ni kuan igsuon ni igsuon man ni Eloise ro.
Ah, kay kinsa may isong iloy.
Si Juan na dungan ba to na to og graduate?
Oh. Oh, pero murag wa to kapas mo paso may huwan.
Naa man si Juan. Awa to ni paso. Naa man gud to sig labay-labay sa balay.
Kingnan ta to nimo Diyos.
Si Benji pagkay ito sa San Franz no.
Oh,
Mura.
San Franz.
Dungan to na to sila, di ba?
Udungan to pero ba mura man to ni paso. Oh, pero kana ang ni pasar man to, di ba?
Wa to bitaw. Agna kabantay ko ni Paso, ako, Efren, Lito, Junji, Rizane, Bambam.
Mm. Gamay ra kay mo ba? Aman lito ron. Aman lito ron ingan man kag naa dire.
Una sa disco record maintenance sila ng mga kuan ba generator.
Wa sa jaman eh.
Dugay kita-kita Lito.
Unsa galito apelyido ni Lito?
Mungkano dako
Mungkano.
Ah, oo.
nakajong laki kang tao.
Mm.
Unsa asa naman ron?
<laughs>
Dakuon man to, di ba daan?
Katolik ka mas siyempre mga badyo Lito.
Asa kan tingalan tong isa niyang kauban?
Ilmar
Ah, <laughs> si Elmar.
naaman tig kuan na shop atong mga mall tig adjong relo.
Mekanik, ikuan siya.
Oh.
Limot to niya ni kay daghan ko ring halos taga San Roque ani nga eskwela oh.
Wala na mo pud gi-invite dayan.
Daghan man taga Aligway pud ani San Roque sila.
Eh,
Karon kay nanay elementary Aligway no, di na sila San Roque mo sila.
oh, yan na more 2 years na siguro na sila gasugod.
Nanay 5 ug
Nana ba di ay?
Nana,
6.
Na building na lang mo pa.
Primary pa to sa una, di ba?
Grade 4 pa taman.
Da halos anime. Gamay ra may nangatin uban kay kasagaran to naman sa laing nasod namudyo.
Oh.
75 years, imagine.
Sila mga barapon to ana.
<laughs> Dagana ko kaya gana na ta no.
Mm.
Wala na nabaliki ng ilahang juta di ano. Oh.
Wa na kay ining palit naman si Noel dito sa Punta Cruz namin ako sa bahay atong bungad sa Punta Cruz daw ga ambag ba nakapalit man sulta na to sila nagbayad adto.
Mm.
Adto na sila manguli, di na sila manguli daw umurag si nung Mili ra siguro mo tanda-tanda diha sila.
Naguba man to pagkuan, di ba?
Di mo taka video ani uy kay napuno
Paglinog.
Paglinog sayang gud no ila ra ba tong bahay matan-aw inig bungad na
naman akong cellphone. Sige, vlog laag lang.
Wala dai
nato pa
Grabe bitaw to pagkaguba ate.
puno na po.
<laughs> Na sus Ginoo kay gaambog ba atong likod to tanan to sa ubos.
<laughs>
Ah, mao ditong nabugdugmok jud taman kay ag kanang pangpang man nagkilit no.
Lagi. Nanay underground adto.
Ari na mo sus da.
Sagod.
Ada yan dito.
Bayag kani.
Kanalikod ana.
Kana
Payag nga mansyon.
Mansyon. Wa jud ka nang invite dyan mamistan ko.
Oh, ba dito di man to.
Daghan na kaayo kong nangibay ani dapita ba.
Wa jud ka
pista magud si Romo.
Wa uy.
Mayo mo yan?
Oh, mayo.
May nagpista kay
Ah.
Ah, sunod muli bitaw ka sunod.
kanang
<laughs>
kay <laughs>
Sunod pista po. Karon tuig ka uli no.
Kanang baya kanang puti na kanang kuan kay
pero ambot lang ni sir basin
Oh.
Kani yan ba kaning bay ani dako kaysa man ni taga Antikira?
di aligway anan anislag na kanang maguwang na sa akong classmate sa
Unsa to yung
Kana na.
SVI.
apelyido ni kalimot ko?
Medallion sa daga pa ni.
Mm.
Ah, kana ang
asa ka ni?
Nasa anislag.
taga Anislag.
Kay ang igsuon na nako.
Ah, napalit na po din jutaan nila.
Oh, napalit ra pod.
Pangpang bisa ni sa una, di ba?
Mura magila irik ni juta sa una.
<clears throat>
Kaniingon sa nga kanang kuan, simo ko nag San Roque.
Kapuno.
Burl itong gakuan lagi mi.
Na napatag jud pangpang bisa na bakilid bisa.
Oh.
Di ba na puso ani?
Daan bitaw na sa una lagbas ari da.
Eh, ana ila ni kuan na ang talya.
Daan man ni sa una. Napahalin ng mga juta di na kalahos-lahos.
Lagi samot nagwayray tupoy.
Oo. Oo.
Eh, uban kay di mohatag
Oo.
Mao nay kana ang lisod ng samot ay agian.
impas.
Kani mag ano pa ni U-turn U-turn pa ni ani dugay man. <laughs>
<laughs>
Asa man tani mo U-turn?
Ato sa ana ila idis bro tindahan.
Napa isa oh, kinsa naman po ni aning ga.
Ay na jud adto.
Bye.
Mo ni naka advantage sa automatic din kay kanang di hawi sa clutch ba.
Na may uban ani nga wa na ni.
Basta ingani nga hinahinay.
<clears throat> Basta ingani dagana.
Asa man ang imuhayan?
Wa na gibalik dyan magtulo sa guba. Ay balik dyan.
Pali imo tang gibaligya ilisan nagkuan.
Tuwa motor gibilin to eskwelahan.
Ilisan nimo og kuan ba?
Ay daghan mamili ra na Ryan atong sahang asawa.
Fortuner.
Drive ra tag kuan. Brand new tig test drive ba tig deliver og unit.
Tiktis.
Piskay driver ng kuan man nga mahal pod kadyo.
Mm.
Pwede kini pwede ko kamo trade in puhon din.
Ito na nalibot na.
Ini ni mo bana. Ulihan nimo kuan din ma Montero.
Mo trade in sila bisag unsa nga unit aw bra aw nga na.
Oh, oh, oh.
Mm.
<clears throat>
Dani ra day ko to.
O di Montero kuan pick up.
Masayang man ko ani eh.
Basta nakuha na nimo din na.
Oh,
Naanad na. Ay kanang
dugay-dugay, dugay-dugay na gud pud.
dugay nag-uban ba?
Hali man ni abot sinong lito ani. <laughs>
<laughs> Motor ni sakay.
Suba pa nito ano.
Gawara-wara, gawara-wara pa man ni atong.
Traffic sa mo diha kay
Siya pa to na-guide ganiha? Siya to na-guide gana dito?
Oh.
<laughs>
Pag video talaga mo pabor na.
Na.
eh,
Di ko sa video ba? Kay na-full na ni akong cellphone.
video ko ma-post di ba?
Naunsa na ni. Naangal na pud ni.
YouTube. Yeah, pabor kayo.
Pare 30 minutes.
Taas taas pa ni.
Taas jud ay.
90, 98, 99. Wala na lagi tayo banner.
Adira si Makma.
<laughs>
Eh, naa sila
Agilang batch.
Kana to ilang bata. Ay friend ha.
likod.
Asa good.
Asa
<laughs>
Raway.
Why kaniya sunod pud si kuan oh. Eh, nag-vlog man to si kuan. Ato ay pabor oh sa taas kinsa ni? Si kuan.
Nang
Kuan di siya ni uban.
Daghan ang vlogger dere no. Ay, <laughs> natiwag to. Nonsa. Gabana ori ko ana oy. Send dayon si GC.
Mo matiguang si Pre, no?
Oh. <laughs>
Mura pa mag high school gyapon.
Smilingon, smilingon man to.
Ano man ang
Dili stress.
ano to na nisutoy nagpulis. Ah, anay nisunod.
Ano man ah? Gulo gyud.
Ano man na?
Ano na?
Ah, ningunong maning kuan.
<laughs> Ang pulis ato ni sutoy-sutoy.
May nadaot nilang gisakyan diha. <laughs> Human.
<laughs> Ni sutoy-sutoy ang pulis oy.
Ninghunong ra ba ta dito oh, ninghunong. Kay tan-aw siya ang likod. Asa ra man tong gasunod wa naman.
Wa no ningunong.
<laughs> Ah, ang cameraman di ay oh.
Adyo para ba ni biyahe?
Taw libot pa ni kuan.
Mulabay pa ta ila Jose ni.
Di man din molabay sa Mayan kay sa lunan man ang kamamutang. Ya maot sa.